Kamakailan lang ay inannounce iyon ni Dominic Roque ang kanyang paghahanda sa kanilang parating na kasal. Na ngayoy nagsimulang magkaroon ng mga chismis tungkol sa kanilang hiwalayan. Nang mapansin ng mga netizens na hindi na ito isinusuot ni Bea Alonzo ang ibinigay na engagement ring ni Dominic Roque sa maraming mga event na pinuntahan niya. Ayon sa isang source na malapit kay Roque, na hindi raw pinili ni Dominic na pumirma ng prenuptial agreement na ito'y naging sanhi sa kanilang hiwalayan. Nainsulto umano raw si Roque dahil sa kanyang magiging asawa na nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa kanya kaya't naniniwala siyang hindi romantiko ang mga prenup. Kinumpirma din ni King of Talk, Boy Abunda sa kanyang Fast Talk show na napagdesisyonan na nila na hindi na ituloy ang kanilang kasal. Saad din ni Boy sa kanyang programa na ang prenuptial agreement ay isang kontrata na pinapasok ng isang magkasintahan bago ang kasal o civil union na nagbibigay sa kanila ng kakayahan na pumili at kontrolin ang marami sa mga legal na karapatan na kanilang makukuha sa pag-aasawa, at kung ano ang mangyayari kapag ang kanilang kasal ay magwakas sa pamamagitan ng kamatayan o diborsyo. Ang mga magkasintahan ay pumapasok sa isang nakasulat na prenuptial agreement upang labanan ang marami sa mga default na batas sa pag-aasawa na kung hindi man ay mag-a-apply sa kaso ng diborsyo. Ang mga legal na kasunduang ito ay laging ipinapatupad. Sa kasalukuyan, ang mga kwento ng pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig kundi kasama na rin ang mga legal na dokumento tulad ng kasal at prenuptial contract. Mayroong prenuptial agreement, isang sikat na dokumento sa relasyon at pinansyal na karaniwang iniuugnay sa mga celebrities at mayayaman. Hindi mo masisi si Bea kung kanya itong nagawa dahil pinoprotektahan lang niya ang kanyang mga naipinundar na yaman.